Dami sa itumang yan, singkamas, peanut butter, turmeric, instant salabat, bagoong. Ito, sa itumang din ito.
Na nga, ito na yung ating mga kasama. So guys, dito nga pala tayo kakain ng gabihan kasi masarap kumain dito sa labas. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Freedom Park. So ayan yung nakikita nyo dito, ganda na ng mga pakadekorasyon dito guys. Oh. So ayan, ngayon na naman tayo nakagala dito. So yan oh, daming tao. Ah, yun sa unahan, doon yung mga products na mga binibinta, mga artist na yun. Andun yun sa dulo. So syempre dito yung pasyalan, no? Dito makikita yung dito makikita nyo dito yung fountain talaga na sikat na dinadayo dito ng mga tao. So yan, dito lang yan sa ano, dito lang yan guys sa um, Kapitolyo ng Daet ng Camarines Norte. Ayun, no? Napakaganda guys, nakakamangha talaga. Maski ilang beses na ako bumalik dito, pero ayan oh, nakikita nyo pa rin na eh, talagang namamangha pa rin ako sa ganda ng uh, fountain. Ayan oh. Yung mga galing sa trabaho dito po muna pumupunta para ma-relax relax. Kasi sa ganitong mga lugar guys, talaga nakaka-relax dito. Mawawala ang stress, mawawala ang mga problema pagka pumupunta ka sa ganitong mga lugar. So ayan oh, may mga bikers pa dito. So ayan, pupuntahan din natin mamaya yung ano, yung mga tinitinda doon. So ayan, ganito ang sitwasyon dito sa gabi. Kahit sino pwedeng pumunta dito guys. Ayan oh. Ayan. Nakikita nyo yan guys. Maraming namamasyal dahil maganda ang fountain. Ayun oh. Kitang-kita nyo naman. Talagang napakaganda. So ngayon, pupunta naman natin yung mga tinitinda dun sa kabila. Samahan nyo ako.
Malaki siya flat, malaki siya.
So ayan guys, pupunta tayo ngayon dito sa ano, sa Agritourism, ah, Agritourism Trade and Artisan Fair twenty twenty-four. Ayan guys, oh. Papasukin natin, titingnan natin kung ano yung ating mga makikita na bibida ng mga kanya-kanyang bayan. So ayan.
Ayan guys, nandito na tayo sa loob. So, tingnan natin yung mga products. Marami ngayon dito pagpipilian kung gusto nyong pumunta dito. Simulan natin dito kay Jerry Food Products. Ayan, ito mga ayan, mga available dito. Mga masarap na snacks at mga crackers, mga tinapay. Ayan. Okay na okay dito guys. So ayan oh, may mga pili pa sila. So ayan. Dito naman, ah, uh, Lechetin Coco Milk Natural Yogurt. So ayan guys. Mga pagpipilian dito, mga pasalubong. Dito nyo lang ito matatagpuan sa Freedom Park. Available na available ito. Pwede kayo pumunta dito anytime. Umaga hanggang gabi sila dito. So ayan dito guys, meron din sila dito. Ayan, mga matatamis na. Matatamis naman ito na pili. So ayan, sikat nga pala tayo sa pili. Ano, mga taga-Dait, mahilig sa pili. Ayan, pili. Dito naman, sa atsara. Yun, dito pala si si Ma'am Inday. Ayan oh. Tapos na ni Ma'am. Ayan oh.
Hello.
Daming paninda ni Madam. Oh.
Yan ang aming mga paninda. Ano yan? Provincial Rural Improvement Club of Camarines Norte.
Ayun. Saan ang mga paninda mo po dito?
Ang paninda mi dyan. Yan, ini kasi halo-halo. May Sadait, may Mercedes. May... Ini ang mga paninda mi sa Itumang yan.
Ah.
At Sara, may santol, yan.
Ay, ito ang made in Itumang. Okay.
At sarang papaya, at sarang singkamas, peanut butter, turmeric, instant salabat, bagoong. Ito, sa Itumang din ito. Salted egg, at saka ano, fresh egg. Tapos may mani, mani, ini sa Mercedes ini.
Wow. Sa Mercedes na pala ito.
Oo, mga sapsap, turay, anong araw ka yan.
Hmm. So, ayan, may price na dito.
Mercedes. Oo.
one thirty. Murang-mura lang.
Mura yan.
Ayun.
Instant salabat yan. Yan, may, may, ano po yan? Kuyo, ano ba? Kuyog. Kuyog.
Puyo. Ay, anong ano eh?
Tawag ang, ano, ning saradit na sira.
Hmm, bagoong.
Oh.
Iba, iba.
Bagoong, bagoong. Yan.
Yun. <laughs>
Tapos sa San Lorenzo Ruiz mo yan, mga bulaklak. Dait yan, yung dishwashing liquid.
Hmm.
Barato lang yan, one fifty.
one fifty isang galon na yan?
Oo. Isang galon.
Wow, murang-mura oh.
Mura siya. Pero pag araw kayo ni, fifty.
Pag ganito naman, fifty.
Oh, dagdagan mo lang sanggat. O sarong ano na.
Oh.
Sarong galon na.
Mas makakatipid pala sa isang galon.
Matipid sa galon.
Ayun.
Ini naman sa ano ini, mga sa binanwaan ini, mga ano.
Okay.
Ini sa itumang pa din ini.
Tumang.
Mga window din yan.
twenty, ang isa, twenty-five. Ayan, mura oh.
Mura yan, mabinta yan. Mga short shorts, maliliit oh.
Yan. Kung pupunta kayo dito, ang hahanapin lang ay Provincial Rural Improvement Club.
Yes.
Ayun.
Oh, itumang po ang karamihan dito ng Talisay.
Yan. Yung mga products po yan ng Itumang Talisay. Okay. Thank you so much. Dito na tayo.
Okay, thank you.
Okay, nakita natin si Ma'am Inday. Ang dami ng kanyang mga products. Yung mga available. Ayan, dito tayo sa dulo. So dito naman, mga sa garden naman to. Mga pan-landscape. Mga magagandang halaman. Ayan oh. Complete talaga. May mga pebbles. Ayan guys. Marami pagpipilian dito. So ayan oh. Kung hindi kayo makakapunta dito ng gabi, ayan, manood na lang kayo para may idea kayo kung ano yung mga pwede nyo mabili dito. So ayan guys. Tayo.
Net, bilangin mo yung gold.
Ayun, may kuweba pala. Ayan, meron din dito mga uh, gulay. Ayan.
Mga damit, ng damit ang damit namin ang ginagamit niya.
Okay,
Yung malalawak.
so yan guys, halos parehas lang din yung mga ano nila dito. So yan. So ito pa yung mga ibang tinda dito. Meron pa dito mga iba-ibang flavor ng mango shake. Kung gusto niyo magpalapalamig yan dito. Punta lang kayo dito. Ayun. So napakaganda dito guys, para kayong nasa ano, para kayong nasa isang sikat na pasyalan pag pumunta kayo dito kasi ang daming tao, ang daming mga pwedeng uh, mabili. Ayan, gusto niyo mag ice cream, ayan, pwedeng pwede kayo dito. Ayan guys. Kaya anytime pwede kayo pumunta dito ha. Oh. Gusto niyo mga masasarap na milk tea. Ayan, dito special oh. Choco series. So ayan lang guys. Tara. Okay. May idea na kayo kaya pumunta na kayo dito sa Freedom Park. So hanggang kailan ito, madam?
Hanggang May ten po.
Ayun, hanggang May ten. Ah. <laughs>
Mango na lang.
Ayan pala yung mahalang na ice cream, oh. Di natin natikman. Wala na, boss na?
Ano na lang, ube na lang.
Sayang, oh. Bukas meron na yan sa ayos ano. Okay. Bukas babalikan natin yung mahalang na ice cream. Ayan guys, tara na, babalik na tayo dun sa ating mga kasama kasi naghihintay sila. At ayan na nga, ito na yung ating mga kasama. So guys, dito nga pala tayo kakain ng gabihan kasi masarap kumain dito sa labas, lalo na kapag ka maraming mga tao dito sa pasyalan. Marami din dito ang nagdadala ng baon nila, dito sila kumakain. Basta yung inyong kalat ay idadalhin nyo pa uwi. Iyan, dapat maging responsable tayo sa ating mga basura. Kaya ayan guys, ah, kami ay kakain na muna. Ayan. So bukas din naman tayo dito pumunta.